Noong two thousand three, tag-init, kasama ko ang ilan kong kaibigan mula Maynila papunta sa Northern Samar, sa isang liblib na barangay para dumalo sa pista ng isang kababata. Anim kaming bumiyahe. Ang bahay ng tinitirhan namin ay tipikal na bahay kubo. Nasa gitna ng bukirin, nakatirik sa mataas na haligi at may malawak na espasyong walang kisame. Wala ring kuryente, kundi gasera lang ang gamit kapag sumapit ang dilim. Sa unang araw, masaya ang lahat. Kumain kami ng kalamay, sumayaw sa plaza at nakipagkwentuhan sa mga lokal. Pero nang dumating ang hating gabi, may kakaibang katahimikan na bumalot sa buong paligid. Ang mga aso, tila takot kumahol. Wala ni anino ng hangin. Parang may nakatingin sa amin mula sa kadiliman. Bandang alas dos ng madaling araw, bigla na lang may tunog mula sa ilalim ng bahay. Tok, tok, tok. Parang may mabigat na paa na dumadagan sa mga kahoy na tabla. Napatigil kami sa kwentuhan. Walang nagsasalita. Ramdam naming lahat, may ibang presensya. Lumapit ang isa naming kasama sa gilid ng bahay. Sumilip siya sa pagitan ng mga tabla. At doon niya nakita isang pares ng pulang mata na nakatitig pa itaas. Walang puti ang mata, puro pula. Hindi gumagalaw. Hindi kumukurap. Napaatras siya sabay sabing, may tao sa ilalim, pero hindi tao. Biglang may malakas na kaluskos sa ilalim. Kasabay ng malagong ungol na parang hayop, pero may halo ng boses ng babae. Mahaba, basag, at tumatagos sa kalamnan. Kanya-kanyang kuha kami ng itak. Yung isa kong kasama, nagsindi ng tuyong dahon para gawing insenso. Hawak-hawak namin ang gasera, nanginginig. Wala kaming lakas loob bumaba. Sa halip, sinarado namin ang mga bintana at binakuran ng mga sako at bangkito. Ang bahay ay parang ginawang tanggulan. Hanggang alas kwatro ng madaling araw, naririnig pa rin ang pagsayad ng matutulis na kuko sa haligi. Minsan ay marahang paglalakad, minsan naman ay biglang pag-akyat, parang sinusubukang pasukin ang bahay. Pagputok ng araw, lumabas kami. Walang bakas ng hayop. Pero sa lupa malapit sa hagdan, may mga bakas ng paa. Malalaki, mahahaba ang kuko, at parang paa ng tao pero baliko. Hindi na kami umabot sa mismo araw ng pista. Umalis kami ng maaga. Tahimik ang biyahe pauwi. Walang gustong magsalita tungkol sa nakita. Pero lahat kami, alam naming totoo iyon. At kahit ilang taon na ang lumipas, dala pa rin namin ang alaala ng gabing iyon.
Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.